Hello guys, welcome sa aking channel. Ang video for today guys. So yung filter ko, one thousand ito yata ang ano nito, sobrang puti. Sinadya ko to guys kasi naki- ngayon ko lang nakita yung cellphone ko na may filter. <laughs> So ginawa ko, pinilteran ko. Itong cellphone ko kasi, ito yung binili ko last year. May binili, yung luma ko, naka-charge. So mayroon akong kwento guys. Kasi di ba nag-aaway ngayon yung politiko. Di naman ako nakikisawsaw sa politiko. May kwento ako sa inyo na yung kaibigan ko kasi maka Duterte. Tapos yung katrabaho nila guys ba, ganon, maka Marcos. Kasi yung amo nila, mga amo-amo nila magkakapatid, ganon. So minsan, Saturday or Sunday, Monday, ganon, minsan nagsasama silang mga amo, mga magkakapatid ng mga amo. Tapos sila-sila din magkakasama sila. Mayroong mga driver. Yung kaibigan ko kasi may sarili din silang driver. Kasi mayaman yung amo nila. Ganon. Tapos yung kaibigan ko may kasama din. Tapos may mga kasakasamahan din sila. Marami sila sa isang pamilya. Ganon. So itong ano guys, natatawa talaga ako. Itong Maka Marcos guys, kasi hindi niya alam na yung isa Bisaya. Nagbanta itong si Maka Marcos. Bakit minsan gagamitin natin ang politiko para kung gusto, kung sino yung gusto nating politiko, dapat magkwento tayo kung anong nagawa ng isang politician para gustuhin din ng ibang tao kung sino yung gusto natin, ganun. So si ate daw, yung medyo matanda sa kanila, nagbabanta, mananampal. Ganun. Sabi niya, sino yung maka Duterte dito? At sasampalin ko, sino yung Bisaya dito? At sasampalin ko. Ito yung kaibigan ko guys, hindi yun mabait. <laughs> Naninira. <laughs> Hindi siya mabait guys, hindi yan siya mabait. Kung hindi ka mabait. <laughs> Palaban yun. Ganon. Pero sa totoo lang, mayroon din naman siyang good attitude ah. Marami siyang good attitude. Aso, na nag-igting daw talaga yung, alam niyo yung tainga daw niya, uminit talaga. Ta- kasi nagdaldal daw talaga yung ano, yung kasamahan nila na feeling kasi niya, alam niyo yung minsan tapang-tapangan tayo. Yung pala, <laughs> alam niyo yun, yung pala, mayroong naiiba doon. Kasi lahat sila, mga Ilocano, Ilocana. Hindi ko naman nila lahat ng Ilocano, ano, mga Marcos, ganon. So, di ko din naman nila lahat na yung mga, mga, mga maka Marcos, ganon yung pag-uugali. Minsan, i-ano natin yung pag-uugali natin, no? Hindi yung magagalit na lang tayo kung sino yung gusto natin. Tapos, dapat gustuhin rin ng iba. Dapat magkwento tayo kung ano yung nagagawa ng ating ginusto, lalong-lalo na sa politician, para magustuhan din ng ibang tao. Hindi yung magbabanta tayo.
Na mananampal. Sasampalin daw niya kung sino yung maka-Duterte. Siyempre, ito kaibigan ko, hindi naman siya kabaitan. Hindi talaga siya mabait. Kasi inaano siya eh, alam niyo yun, pinagbabantaan siyang sasampalin. Although siguro baka biro, pero hindi eh. Nagbubuli-bulihan sila ganun. Tapos sumagot siya kung sino daw yung Bisaya at saka maka-Duterte. Ang sabi niya, siya lang talagang nagsabi na ako, ganon. So, tahimik daw silang lahat. So, ganun lang guys. Kung sino yung gusto nating politician, wag na tayong maninira ng kabilang politikano. Eh, kasi sa, in my own opinion, no, eh, ako hindi naman ako na ano talaga sa politician. Hindi kasi ako mahilig sa politician. Yun lang tatay ko ang hilig sa politika. Ganun kasi, ano siya, barangay kagawad siya noon. Naging, ano yata siya noon, naging treasurer, ganon. Or basta, yung tatay ko, sobrang tagal sa ano barangay, nagsisilbi siya sa barangay noon. Pero hindi ko type ang mga ugali ng ano, ng ibang politician guys, no. Kasi yung tatay ko hindi ko type. Hindi ko talaga type yung style niya. Ganon. Kaya ayaw ko nga siyang makisawsaw kasi hindi maiwasan yung maninira ba. Maninira ka pa ng kapwa mo. Alam niyo yun, yung kabilang, kabilang, yung opos, yung opposite mo ba, yung katunggali mo, ganon. Kaya ayaw ko ng ganon kasi ako, never talaga ako nag-aano. Alam niyo yun na sumala, sumasali-sali sa ganyan. Kahit sa S K noon. Ganon. Sa mga kaibigan ko, sumasali sila noon nung kabataan. Kasi ako, nag-focus ako noon sa aking pag-aaral, ganon. Hindi talaga ako na, na hindi ako nag-aano sa mga ganyan na politika-politika na yan. So, ganon. So, minsan, wag natin gamitin kung sino yung, alam niyo yun, na namumulitika tayo kahit nasa ibang bansa tayo na akala mo kung sino tayo umasta. Kasi ako dito, na may nakapag-usap na din sa akin na, alam niyo yun, kung sino, kung taga saan ako, tung, kung sino yung, kung sino yung gusto ko, ganon. Eh, syempre, minsan sumasagot talaga ako ng tama. Yung tama kung sino yung gusto ko. Sa, tapos ipagpilitan nila kung sino yung gusto nila, eh, pakialam ko doon sa gusto ninyo. Eh, eh di kung lahat ang gusto natin ay yun, eh hindi, wala nang eleksyon talaga yan. Diba? Kaya nga dapat may eleksyon. Ganon, para ano, kaya nga mayroong nagpa-file ng candidacy kung sino yung gusto ng tao, hindi, hindi yung iba. Masyadong panatiko, nagagalit sila pag ayaw sa doon sa ano, sa kabilang parte, ganon. So ako nainis ako sa ganon, lalong-lalo na yung ibang mga kababayan natin, yung mga lalaki, mga minsan astig. Ako naman may siraulo din. Diyos ko po, pag dyan sa worldwide, ganon dito sa Hong Kong. Yun, eh, sino yung ano, sino yung gusto mo? Hanggang ngayon, eh, layo-layo pa ng eleksyon ng presidente.
Ganon. Eh sabi ko, pakialam mo kung sino yung gugustuhin kong politiko. Ay nako, minsan maiirita ka na lang, ay kalayo-layo. Minsan, ganon talaga minsan yung politiko, no? Madumi. Ganon. So, minsan, nakakita ka talaga ng kaaway. <laughs> Minsan naka, makakita ka ng kaaway sa daan na hindi mo naman inaano dahil sa pag-approach ng ibang Pilipino na masyadong panatiko. Tapos yung, alam niyo yung, yung pinapanatiko nila, wala namang nagagawa. Ganon. Tapos yun, nakakainis. Kaya minsan magrespetuhan lang tayo kung sino yung iboto ng ibang tao, ng kaibigan mo. Huwag ka nang manira, ganon. Dapat i-ano mo yung flat plataforma ng isang politician, ilapag mo sa mga kaibigan mo, sa mga kilala mo, dala ka ng tarpaulin, hala, ito ang nagagawa ng, ng politiko na gusto ko. Sana gustuhin niyo rin kasi maganda yung mga panukala niya dito sa ating bansa. So, ganon lang. So, dapat dito or dyan sa Pilipinas, hindi yung nag-aaway yung ano, na hindi dapat nag-aaway yung maka Duterte, maka Marcos, or maka Leni. Haya, hayaan natin sila doon. Lalong-lalo na dito sa O F W tayo. Mag-aaway-away tayo dito. Asus, Ginoo ko, wala naman, wala namang itulong yung ano, uy. Wala namang ayuda dito. Sa ano nga, pag O F W ka, hindi ka nga ayudahan, di kasi O F W ka daw. Kahit pa doon sa ano, yung panahon ni Duterte, kahit pa panahon ni Marcos, hindi ka man bibigyan. Hindi ka man bigyan ng ayuda kasi O F W ka, tapos mag-away-away kayo dito. Mag-away-away, away-away yun ang mga, ang mga ano, mga kababayan mo dito, away-awayin mo dahil sa gustuhin mong politisyan. Ganon. Tapos hindi ka nga, yung pamilya mo, hindi nga ayudahan kasi malaman, nalaman nila na O F W ka. Ay, los-los ninyo eh.